Ang The Prophet ay isang makapangyarihan at makataong aklat na isinulat ni Kahlil Gibran na nagpapahayag ng mga pilosopikal at espiritual na kaisipan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sentro ng akda ang pangunahing tauhan na si Almustafa, isang propetang nanirahan sa lungsod ng Orphalese sa loob ng 12 taon. Sa simula ng kwento, malapit na siyang maglakbay pabalik sa kanyang sinilangan, sakay ng barkong matagal na niyang hinihintay. Ngunit bago siya tuluyang umalis, nilapitan siya ng mga mamamayan ng lungsod upang humingi ng kanyang huling mga salita ng karunungan. Ang aklat ay nahahati sa 26 na maikling talumpati o diskurso na isinagawa ni Almustafa bilang tugon sa mga tanong ng mga tao hinggil sa mahahalagang usapin sa buhay, gaya ng pag-ibig, kasal, anak, trabaho, kalayaan, kalungkutan, kagalakan, pagkatao, batas, edukasyon, pagkakaibigan, panahon, relihiyon, at marami pang iba. Bawat talumpati ay tila tula sa anyo at malalim sa nilalaman, na puno ng simbolismo at mga aral na nagbibigay linaw sa kalikasan ng tao at ng kanyang espiritual na paglalakbay. Sa kanyang talumpati tungkol sa pag-ibig, sinabi ni Almustafa na ang pag-ibig ay nagbibigay kasiyahan at sakit, liwanag at apoy. Hindi ito dapat habulin kundi tanggapin kapag ito'y dumating. Binibigyang diin niya na ang pag-ibig ay hindi laging madali, sapagkat ito'y naghuhubog at nagpapabago sa atin. Sa usapin ng kasal, hinikayat niya ang mga mag-asawa na mahalin ang isa't isa ngunit panatilihin ang kalayaan ng kanilang mga kaluluwa, katulad ng dalawang haligi na magkahiwalay ngunit parehong sumusuporta sa isang templo. Pagdating naman sa mga anak, sinabi niya na sila ay hindi natin pag-aari. Sila'y nanggaling sa inyo ngunit hindi ninyo sila. Binibigyang diin dito ang pananagutan ng mga magulang na alagaan at hubugin ang kanilang mga anak, ngunit hindi igapos ang kanilang kalayaan upang tuklasin ang sarili nilang landas. Sa talumpati tungkol sa trabaho, itinuturing ni Almustafa ang paggawa bilang panalangin. Ang trabaho ay daan upang mahalin ang buhay at ang kapwa, sapagkat sa paggawa tayo'y naglilingkod sa iba at nagiging kabahagi ng mas mataas na layunin. Isa rin sa pinakamatitinding talumpati ay hinggil sa kalayaan, kung saan sinabi niyang ang tunay na kalayaan ay hindi lamang ang pagtakas mula sa panlabas na tanikala, kundi ang pagwawagi laban sa mga panloob na pagkakagapos tulad ng takot, kasakiman at pagnanasa. Binanggit rin niya ang kahalagahan ng kalungkutan at kagalakan bilang magkaakibat na kapag ikaw ay lubos na malungkot, ito rin ang sukatan ng kakayahan mong maging masaya.
Ang lalim ng ating kaligayahan ay naaayon sa lalim ng ating pighati. Sa iba't ibang bahagi ng aklat, ginagamit ni Gibran ang mga metapora mula sa kalikasan, tulad ng mga puno, ilog, bituin at hangin, upang ipahayag ang mga katotohanang hindi kayang ipaliwanag ng karaniwang pananalita. Sa kanyang pagsasalita tungkol sa pananampalataya, sinabi ni Almustafa na ang relihiyon ay hindi dapat nakasentro sa mga templo o ritual lamang, kundi sa araw-araw na pamumuhay, sa bawat gawa, salita at katahimikan. Sa huli, matapos niyang maiparating ang lahat ng kanyang mensahe sa mga tao ng Orphalese, tahimik siyang umalis sakay ng barko. Ang kanyang pag-alis ay simbolo ng pagtatapos ng isang kabanata, ngunit ang kanyang mga salita ay naiwan sa puso ng mga taong nakinig, isang pamana ng karunungan na hindi naluluma at patuloy na nagbibigay liwanag sa mga mambabasa sa buong mundo. Ang The Prophet ay higit pa sa isang aklat, ito ay isang pilosopikal at espiritual na salamin ng kaluluwa ng sangkatauhan. Sa likod ng payak at makatang pananalita, nakatago ang malalalim na kaisipan ukol sa pag-iral ng tao, layunin ng buhay at ugnayan ng ating panlabas na kilos sa panloob na katahimikan. Ang aklat ay humahamon sa mambabasa na pag-isipan, hindi lamang kung paano mamuhay, kundi kung paano maging totoo sa sarili sa gitna ng mundong puno ng kaguluhan, inaasahan at pagkukunwari. Isa sa pinakamalalim na mensahe ng aklat ay ang pagtanggap sa kabuuan ng karanasan bilang bahagi ng ating espiritual na paglago. Hindi itinatanggi ni Almustafa ang kahirapan, sakit o kalungkutan. Sa halip, ipinapakita niya na ang mga ito ay mahalagang bahagi ng mas malawak na pag-unawa sa buhay. Ang kalungkutan, halimbawa, ay hindi kahinaan kundi isang daluyan upang mas mapalalim ang ating kakayahang magmahal, makiramay, at maging bukas sa kagalakan. Sa ganitong paraan, ipinakikita ng aklat na ang lahat ng emosyon, maging positibo o negatibo, ay banal at dapat tanggapin ng buo. Dagdag pa rito, ang The Prophet ay nagpapahayag ng diwa ng balanse, balanse sa pagitan ng kalayaan at pananagutan, pag-ibig sa sarili at paglingap sa iba, katahimikan at pagkilos. Ipinapaalala sa atin ni Almustafa na hindi tayo hiwalay sa kalikasan o sa isa't isa. Sa halip, tayo ay bahagi ng isang mas malawak at banal na kabuuan. Ang bawat kilos natin ay may epekto hindi lamang sa ating sarili, kundi sa buong daigdig. Kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng malay at malasakit sa ating mga iniisip, sinasabi at ginagawa. Isang mahalagang tema rin ang pagkamalay sa sarili, ang kakayahang kilalanin at tanggapin ang ating pagkatao, hindi ayon sa dikta ng lipunan, kundi ayon sa ating sariling pagninilay at pag-unlad. Hinihikayat tayo ng aklat na magtanong, sino ako sa labas ng mga papel na ginagampanan ko?
Ano ang tunay kong hangarin? Sa mga talumpati ni Almustafa, ipinapaalala niya na ang karunungan ay hindi laging matatagpuan sa aklat o aral ng iba, kundi sa katahimikan ng ating sariling puso. Ang isa pang matibay na mensahe ay ang pagpapakumbaba sa harap ng misteryo ng buhay. Bagamat nagbibigay siya ng mga sagot, ang kanyang mga salita ay bukas sa interpretasyon at puno ng mga tanong na nagtutulak sa mambabasa na humanap ng sariling kahulugan. Hindi absolutong katotohanan ang iniaalok ni Almustafa, kundi paanyaya sa paglalakbay ng sariling kaluluwa, isang panawagan sa bawat isa na pagnilayan ang sarili at ang koneksyon nito sa Diyos, sa kapwa at sa lahat ng nilalang. Hindi rin mawawala ang temang pagkakaisa ng sangkatauhan. Bagamat ang mga tao ng Orphalese ay tila dayuhan kay Almustafa, ipinakita ng kanilang ugnayan na may universal na wika ng pag-ibig, karanasan at karunungan na bumubuo ng tulay sa pagitan ng mga kultura, relihiyon at paniniwala. Kaya't hanggang ngayon, daang taon na ang lumipas, ang aklat ay patuloy na tumatago sa puso ng mga mambabasa sa iba't ibang panig ng mundo, anuman ang kanilang pinagmulan. Sa kabuuan, ang The Prophet ay isang liham ng pagninilay, paalala ng pagka-Diyos sa loob ng bawat nilalang, at gabay sa pagharap sa mga pinakamahalagang tanong ng ating buhay. Sa panahon ng kaguluhan, pagkalito, at paghahanap, ang aklat ay nagsisilbing ilaw, hindi upang tukuyin ang iisang tamang daan, kundi upang bigyang liwanag ang ating sariling landas.